Yan, good day, good day mga guys, mga kasuki. Magandang araw ng Lunes ngayon sa ating lahat at saka sa inyong lahat. Ayan, meron akong gagawin ngayon ay dalawang pa-battery. Ayan mga kasuki, no. Nakabuhay na mano na rin tayo ako kanina. May nagpa-battery na sa akin ng 920. So ito, pangalawa tsaka pangatlong customer. Yan, puro pa-battery din. Medyo naging busy ako mga nakaraang araw mga kasuki at meron tayong mga importanteng mga gawain na natutukan, no?
Sa order.
Bago ng Sabado is sarado ako. Yan. So ito. Yan, medyo mahigpit. Kailangan natin ng konting ano to. Yan, okay na siya. Yung ginagawa ko mga kasuki, yung mga hindi marunong maggayahin, baka mamaya eh magkamali po kayo. Akin eh, estimated ko na yung pagpukpok na yun. Ayan, ito. Ang makina nito mga kasuki, ang pangalan ng relo niya is Tommy. Ayan, Tommy Hilfiger. Ayan, so battery ang kailangan nito. Pwede na yung battery or ang battery nito is 626. Ayan siya. Pwede na yung 626 ang battery niya. Hindi natin ang kailangan ng 621. Ayan, tinester natin, mahina na talaga. Ayan mga kasuki. Mapagpalang araw na ng Lunes po sa ating lahat mga kasuki. Ayan. 626 po tayo, 626. Ayan, ito. Check natin. Battery na bago. Ayan. Palong-palo. Kaysa dun sa luma. Lagay natin itong bago. Ayan, okay naman yung terminal niya. Hindi pa naman nag-sign na nag-leak. Ayan. Okay na mga kasuki, umandar na. Ayan o. Kulay blue yung sweep second hands niya. And then check natin itong pangalawa. No.
Ayan. Medyo lumalaban, okay. Ayan, ito mga kasuki, ang battery na talaga nito is 621. Kasi manipis. Pagka 626 po ang nilagay dyan, umbok siya. Yan, wala na rin. So 621 ang ilalagay nating battery. Ayan, okay naman yung terminal niya. Wala namang problema. Ang battery hindi pa naman talaga nag-dry. So ganun mga kasuki, no? Kaya 621 ang battery niya. Kasi flat po siya. Para pag sinarado, flat din siya. So tingnan natin yung makina. Ayan, okay na. Maandar na rin po. Kaya lang medyo may kalabuan yung salamin niya. Ganda siguro nito ay punasan natin. Ayan mga kasuki, hanapin natin yung aking pamunas. Ay, ito pala. Punasan natin siya sa loob. Medyo blurred na po. Ayan. Para malinaw. Ayan. Ayan. So ito no. Ayan, pinupunasan natin mga kasuki yung salamin. Ayan, medyo luminaw siya. Pati pala yung screen ko, pinunasan ko rin at parang medyo malabo.
Kakarating ko lang. Wala na, bumili lang.
Ayan, balik na natin sa kaha niya.
Bobo mo pala eh, kakauwi ko lang. Ayun oh, motor oh.
Ayan. Medyo may background tayo nag-uusap.
Sabi si Kian daw.
Yun. Okay na.
Kaya lang ako kare-kare.
Mas malinaw na siya. Ayan mga kasuki, mas kitang-kita na.
Bili ka sabaw.
Hindi kanina kapareho na nung hindi pa natin napupunasan is blurred siya.
Ay, pabalot na, Nay. Kare-kare. At pwede makahingi sabaw, Nay. Apo.
Siyempre, babalik na natin ang takip.
Kano to, Nay?
Kailangan punasan natin ang, linisin natin ang kanyang takip. Ang kanyang,
Mama. Wala naman eh. Wala ako, andyan motor ko, kakarating ko lang. Na-special ako eh. Sabi nga ni Kay Trey, diyan na lang po pre ah.
ayan.
Ay, inaantay ko bumalik.
Kailangan natin ang pang fresh nito, pang fresh. Yan, itong mga ginagawa ko kasuki, huwag gagayahin pagka hindi kabisado dahil baka
Nakaka 130 ako, tapos kumukuha dito. Kasi kinain ko eh.
masira.
Kung alam ko lang, di dito na ako kumain kanina.
Yun. Okay na. Ayan, adjust natin sa oras. Op.
Ayaw mo, hindi tayo tulog.
Okay. Oras natin ay alas 12. Alas 12 Gs. Tapos ang petsa natin ngayon ay 29. Yan. Okay na ito. Ayan, maandar na siya. Sunod natin ito. Okay na rin. Okay na rin si Tommy. Tommy Hilfiger. Hilfiger. Nagbabanking siya, nagbabanking. Pagka kino-close.
Kuya, tanong ko lang kung magkano po yung paggawa yung ganitong relo.
Nasaan yung relo?
Ganito.
Ah, wall clock? Ano yan?
Opo.
Palit makina, 180. Kasi katastasin pa yan sa likod.
180 pesos po.
Oo, oo. May makina ako pagka ano, paggawa nyo ngayon.
Sige po.
May,
Dalhin ko po. 180 pesos po.
may available akong makina. Yan, wall clock machine mga kasuki, pinakita niya. Kuwan siya, embroidered. Yan, okay na. Yan, set natin sa oras. Yan, oh. Alas 12. Okay na. So yun mga kasuki, ano. Nakabuena mano na tayo. Nakabuena mano na ako kanina. Ah, mayroon pa pala isa na ano, is spring bar. Ayan. So yun, good Monday sa lahat. Hoping tayo na may mga customer pang mga darating. Ayan. Isang ito pala no, isang style art pero original siya. Ang makina niya is Japan. Ganon ito rin itong Tommy Hilfiger na ang makina niya is Japan. Yun. So yan mga guys, mga kasuki, ano, dito ako ngayon sa bahay. Kasi meron akong gagawing wall clock. Ayan. Ito.
Medyo malaki-laki kasi ito. At saka mainit sa shop. Ayan, Monday ngayon, Monday. Ayan, ito yung bagong makina. Ito embroidered na wall clock siya, mga kasuki. Ayan. Maganda yung design niya, no? Medyo mga ano na lang nga. At mantsa na itong kulay niyo, yung dumi niya. Medyo mahirap nang tanggalin yan. So ngayon, palitan natin ng bagong makina. Ito yung dating makina, kita nyo naman na marumit, nangangalikabok na. So yan, then ito yung bago. So kabit na natin. Kakabit ko na. Ayan. Dito tayo sa bahay ngayon nagagawa, at kasi pag ganitong oras mga kasuki, medyo sa pwesto ko parang iniihaw. Iniihaw tayo doon. Masyadong mainit. Kasi sa hapon, pagkahapon mga kasuki, tutok yung araw doon sa akin. Ano? Ayan. Kita natin. Kahapon nga pala mga kasuki, no? Linggo. Yan, pumasyal si kasuki natin na subscriber ko, si Kadelpin. Nagpagawa din siya sa akin ng isang wall clock. So hindi ko na videohan yun, ano. Hindi ko na i-record. So shout out sa iyo si Sir Kuya Delphine ng Tandang Sora. Yan, thank you sa pagbisita uli at saka pagpagawa niya ng kanyang isang wall clock. Ang style din ng wall clock niya ganito rin mga kasuki. Parang square, ano? Pahaba pala, pahaba. Not, hindi actually na square na square. So yan, kinakabit na natin yung kamay. Ito pa rin yung dati niyang kamay. Kasya naman. Saka yung seconds. Ay maganda kung palitan natin ng seconds na medyo ano, ito. Medyo malinaw-linaw. O, ito na lang siguro. Hugasan ko na lang. Ayan, hugasan natin o linisan natin.
So yun mga kasuki, no? Ito okay na siya. Yan, naikabit na natin yung salamin, nalinisan na natin. Hinugasan ko muna itong salamin para talagang malinis. Tingnan nyo naman, oh. Ganda siya tingnan. Kaya lang itong sa gilid niya na mismo na ito, medyo may angat. Dahil wala siyang parang mas matigas na plywood dapat nakalagay o manipis na plywood. Yung iba kasi nito meron eh. So ito pure karton lang siya, medyo malambot ang karton. So yan, ito na yung bagong makina. Ito na yung dating makina. Yan. Pansin niyo na marumi, oh. Okay na to, wala lang siyang battery. Ayan, hindi siya umandar dahil walang battery. So yung may-ari na maglalagay ng battery nito. Ayan. And then, nilagyan ko na rin ng ano, ng tape. Ito yun. Packing tape para hindi basta-basta siya kumalas or magkahiwalay, malaglag na ano, na magkahiwa-hiwalay, kumalas sa salamin. Kasi ito naman may sabitan naman siya. So yan, kakapit na yan. Hindi na yan basta-bastang matanggal. Yun. So, embroidered wall clock. Yan, ganda siyang tingnan, ano. Yan. Pero yung mga ganito mga kasuki, medyo mahal ito. Yan, at na-brush na rin natin, nalinis na natin. Ang laki ng brush ko eh, no? Yung brush ko kasi na maliit nandun sa shop. Yan, okay na to mga kasuki, mga guys. Dinagdagan na rin natin ng dikit dito sa bawat gilid. Saka yung pakong bakya. Ayan, kahit na magsayaw-sayaw pa ito, hindi na siya basta-bastang kumalas. Yan, isang wall clock naman ang nagawa natin. Pinagawa sa atin at naayos natin. Ayan. Thank you, thank you mga guys, mga kasuki.